Ito na po pala yung bill nyo.
Ha? Si Ate Mariel yung magbabayad niyan. Eh, Uy, Ate Mariel, mukhang may lakad ka. Pwede si Mama.
Wala kang pakialam, Emerson, kung saan lupalop ko gusto pumunta. Gusto mo, ayan, bantayan mo yung mga aso dyan. Sige, Emerson, sumama ka na lang sa akin. Makaganti man lang sa'yo.
Huh?
Ay, hindi mo si Mama. Kumakain na naman. Emerson, hintayin mo ako dito. Magsi-C R lang ako. Ha? Huwag kang aalis, ha? Kuya, nagsasakay ka? Hindi nga. Mabiyahe na po kayo?
Ah, sir, ito na po pala yung bill nyo.
Ha? Si Ate Mariel yung magbabayad niyan.
Eh, sabi po ni nung Ate Mariel nyo po, kayo po yung magbabayad. Tsaka umalis na po sila, sumakay na po sa tricycle.
Paano yan? Wala akong pambayad.
Eh, sir, may rules po tayo dito kapag hindi po kayo nagbayad, kailangan nyo pong maghugas at magligpit ng pinagkainan ng mga customer.
Akala ko talaga yun.
<laughs> No, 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 no. <laughs>